And the Taguig Stallions are the champions of the inaugural Sharks Billiards Association. The celebration has started. Fireworks going up.
Pupuntahan natin si Tito Edgie, ang team captain ng Taguig Stallions, ang champion ng Season one. Tara! Ayan, nandito tayo ngayon sa Thank You. Tama ba yung pag-pronounce ko?
Oh, thank you, Billiard Hall.
Thank You, Billiard Hall. Ito ang bilyaran ni Tito Edgie.
<laughs> Okay, ito, dadalhin ko muna kayo sa hindi aircon.
Tara, itutour namin kayo. Ilang mesa dito sa harap?
Apat.
Gaano katagal na itong bilyaran nyo?
April to nag-start eh.
Last year?
Yo, oh, last year lang.
Ah, last year lang.
Yung isa, oh, three months mahigit pa lang.
Sa loob, mas bago. Ah, bago pa lang.
Magpo-four, magpo-four months na yun.
Simula nung binuksan nyo doon, wala nang tumambay dito.
Oh, <laughs> bira na rito. Pero ang mesa dito, ginawa namin one hundred na lang.
Ah, one hundred.
one hundred na lang kasi hindi naman aircon eh.
Pero presko siya, hindi naman mainit.
Oo, oh, hindi naman mainit.
Sarap tambayan.
Doon tayo sa aircon naman.
Ano bang address nito?
Mendoza Street, Lolomboy, Bocaue, Bulacan.
Oh, ayan, narinig nyo. Tambay na kayo dito.
Pasok tara, pasok tayo.
Ayan, meron ka pang ano, poster ng uh, championship.
Ayan na. <laughs>
Napakayabang. Ayan, ilang mesa yan?
Walo.
Punong-puno, oh.
Mm.
Tangkita niyo, punong-puno yung bilyaran Tito Edgie. Okay, Tito. Kakatapos lang ng finals natin.
Oo.
Ano ang pakiramdam maging captain ng kauna-unahang champion team ng S B A?
Ako, siyempre, sobrang saya kasi uh, nakita ko nga sa post eh. <laughs> Legend, <laughs> true legend. <laughs> Dahil, kumbaga, maaalala na ng tao yun eh.
<laughs> Hmm. Hindi, tsaka oh, first ever yun. Pag tumagal to, di balang, balang araw, titingnan yan.
First ever. Sino ba?
Kauna-unahang champion ng S B A. Pero nung naglalaro ka, nung season natin, ano ang mga memorable <clears throat> moments mo nung naglalaro ka nun? Before championship muna, yung regular season muna tayo.
Ah, siyempre, <laughs> yung mga samahan namin.
Samahan.
Oo, yung samahan namin.
Ay, yung bonding nyo ng team nyo.
Kung paano yung bonding namin, ng team, ng coach, pati ng team owner. Parang hindi mababayaran yun. Okay.
Hmm. So masasabi mo, malaking tulong yung ganung bonding nyo?
Mm, na sobra. Napakalaki. Pati yung bago mag-finals, kinausap kami.
Hmm.
Yun, talagang ang laking naging tulong para mawala yung pressure namin sa paglalaro.
Hmm. Baka pwede mo ma-share. Ano ba <laughs> sinabi sa iyo nung...
Simple lang naman ang sinabi nila sa amin.
Oo.
Sabi nila, oh, hindi nyo kailangan ma-pressure na ngayong finals kasi para sa amin, may napatunayan na kayo. Nakarating tayo ng finals na wala kayong talo.
Hmm. Hmm.
Ngayon, kung malalagay tayo sa panalo, okay lang. Kasi nga, may napatunayan na kayo. Kung mananalo tayo, mas masaya.
Pe- oo.
Siyempre, sino bang gusto matalo?
Pero wag na kayong ma-pressure dahil okay na kami sa inyo.
<laughs> Oo. Mm.
Masaya na kami sa pinakita nyo.
So malaking tulong pala yung ano, yung team owner nyo.
Malaking tulong yun.
Talagang pinep talk kayo bago maglaro.
Mm. Mm.
Oh, maganda.
Kaya in-enjoy na namin yung finals nun.
Mm. Nung finals naman, five-day series siya eh.
Mm.
Ano ang pinaka-memorable na araw mo ron?
Yung last day, <laughs> syempre.
Yung last day.
<laughs> Bago mag-finals, sabi ko sana wag umabot ng game five.
<laughs> Game five. Kasi alam mo na na ikaw pipiliin.
Kasi, oo, sigurado, nasa akin lahat ng pressure.
<laughs> Oo.
Yun. Kaya nung nag-game five, patay ako. Pero nung nakausap ko nga, yung na-motivate kami, parang nawala bigla yung pressure ko.
Team owner nyo. Nung, nung finals, yung game five, kasi sabi mo, yun yung pinaka-pressured ka eh. Pero kung papanoorin ng mga tao ngayon yung laban na yun, parang halos perfect yung laro mo. Parang dalawa lang ata sinablay mo eh.
Dalawa, oh, isang singko, isang otso.
Dalawang tira lang. Ano ang pinaka, ah, memorable na tira mo nun, nung finals?
Ah, yung mga binanda ko.
This thin. And And makes the kick shot. And that is the reason why he is team captain.
Saka yung mga golden break
Players. Nine ball goes down.
shots.
Kailang golden ka ba? Dalawa ata?
Dalawa.
Dalawa?
Dalawa.
Grabe. Napaka, ano, hindi, tsaka bum, <clears throat> ano eh, pumabor sa'yo yung bola eh.
Pabor, pabor na pabor.
Pabor na pabor.
Laging may nahuhulog sa break ko, tapos benta yung uno, naubos ko.
Mm. Mm. Ganda nga rin talaga ng break mo nun.
Oh, maganda.
So, meron bang punto nun, nung, nung araw na yon, nung laban na yon, na ah, hindi pa tapos yung laban, ah, naisip mo, ah, tapos na to. Parang akin na to. Naramdaman mo ba yon habang naglalaro ka nun?
Hin- hindi pumasok sa isip ko, sobrang nakapokus ako sa paglalaro nun eh.
Mm, kaya nilaro mo talaga siya.
Mm, simula, simula umpisa hanggang huli, ang isip ko nandun lang sa lamesa.
Kumbaga, hindi mo na binitawan. Kasi grabe.
Kahit yung isip, yung sasabihin ng ibang tao, yung ganito, ganyan. Parang wala akong naririnig nun eh.
Wala ka na naririnig.
Wala na akong naririnig nun.
<laughs> Pero grabe, ingay nun eh.
Basta gusto ko lang, oo, basta gusto ko lang manalo nun.
Ang ingay nung finals. Ngayon, defending champions kayo. Sa season two, may pressure ba kayong nararamdaman sa itong papasok na season?
Ako, parang wala eh. Hindi na ako, <laughs> parang alam ko na kung paano laruin, paano, alam ko na kung paano asarin at mga asar.
<laughs> Oh. <laughs> Kumbaga, gamay mo na yung format, gamay mo na yung sharking natin.
<laughs> Gamay ko na, gamay ko na. Mm.
Oh, di maganda.
Gamay ko na.
Sa mga supporters ng Taguig Stallions, ano naman ang masasabi mo sa kanila?
Nagpapasalamat ako sa kanila, lalo na yung nanonood sa arena.
Ah, sa arena, oo.
Oo, ang laki.
Kasi iba yung, iba yung live eh.
Ay, iba yung live, masaya talaga. Lahat ng supporters ng Taguig Stallion na nanood ng live, nakausap ko.
Hmm.
Tuwan-tuwa sila. Iba daw pala talaga ang live. Sobrang masarap manood.
Bitayin nyo manood ng live sa arena next season para ma-experience sila.
Oo. <coughs> mm. Oo. Ah, sa mga supporters ng uh, Taguig Stallion saka ng S B A, inaanyayahan ko kayo na next time manood kayo sa Tomas Morato ng live. Mas masarap manood doon. Mas mag-i-enjoy kayo.
Tanungin naman kita, mas personal na question sa, sa labas naman ng S B A. Ano ang nagbago nung pagkatapos mo sumali ng S B A?
Mas marami nang nagpapapicture. Pag pupunta ako ng mall, minsan, uy, kapitan. <laughs> Minsan, kapitan na tawag sa akin.
Ah, talaga?
Mi-, mm, yung iba, tito. Tito na rin tawag sa akin.
Tito na rin tawag sa'yo.
<laughs> Tito na rin.
<laughs> May particular ba na tao o naging inspirasyon ka para mag-umpisa magbilyar?
Mga pinsan ko lang talaga mahilig magbilyar.
Ang mga pinsan. Ilang taon ka nun?
Mga pinsan ko. ten years old.
Yung mga pinsan mo, mas matatanda yun.
Mm. Ngayon, nagbibilyar sila. Ako naman, siyempre naghahanap akong kalaro.
<laughs>
Sabi ko, <laughs> sali ako. <laughs> Ganun lang, nakilaro ako, nakilaro. Ako nagtuloy-tuloy, tapos sila nag-stop. Hanggang sa naramdaman ko na lang na gumagaling na ako.
Sa lahat naman ng nakalaban mo, hindi lang sa S B A, sa labas, sino ba ang pinakamalupit mong nakalaro? Yung masasabi mong, ah, nahirapan ka?
Si Dennis Orcollo, di pa ako nanalo ron eh.
Dennis. Ah, oo. Magkaedad ba kayo? Magka-batch ba kayo ni Dennis?
Magkasing edad kami pero nauna sila sa akin gumaling eh. Kasi nung nagbibilyar sila, matagal din akong tuminto.
Hmm. Hmm. Oo. Ba't mga anong taon yan?
ten years old ako, ten, hanggang pagka-graduate ko ng grade six, nagbibilyar pa ako noon.
Hmm. Hmm.
High school, nag-stop na ako magbilyar. Nag-aral ako ng, ah, computer programmer, two years.
Nakatapos ka?
Nakatapos ako, ano, graduate ako. Tapos nagtrabaho ako sa P C I Bank.
Ah, matagal kang tumigil pala.
Matagal, matagal ako tumigil. Tapos nung nag nineteen ninety-nine, nauso yung kay Efren ulit, di ba?
Hmm.
Nauso lahat ng bilyaran. Doon uli ako nag-start magbilyar.
Naglaro ka na ulit.
Mga eight.
Mga eight years. Ah, eight years ka tumigil.
Eight years. Mm.
Ilang taon ka nag-umpisa ulit?
twenty-one ba? twenty-two. Nag-start na ako nun.
Ah, ang tagal mo palang tumigil magbilyar.
Mm, matagal ako nun. Kaso nagugulat sila. Sabi, parang ang bilis mo gumaling.
Hindi, syempre may talent naman talaga nakasama eh.
Oh, may talent, talent siguro.
Kasi kung, kung lahat <laughs> mabilis gumaling, <laughs> sana lahat magaling na.
Oo. Kasi ang ginagawa ko, maglalaro ako ngayon. Mga two months tuloy-tuloy, two to three months. Tapos, hihinto ulit ako ng two to three months. Hindi ako tuloy-tuloy na ano, oo, ganun ako.
Ah, urong-sulong ka sa practice.
Ganun ako sa pagbibilyar.
Ano kaya? Siguro kung nagtuloy-tuloy ka ng taon, baka mataas na talaga tira.
Pwede, pwedeng ganun eh.
<laughs>
Kasi talo sa akin sila Carlo, sila Jerome dati.
Hmm. Oo, oh, nung, nung Bugsy, Bugsy days pa.
Mm. No.
Angat ang tira mo nun.
Talo sa akin yung mga yun.
Tsaka naalala ko si Daddy, bilib sa'yo eh. <laughs> Sabi ng Daddy, eh, si, si Eddie, magaling yan.
<laughs> Oo, kasi lahat ng, lahat ng pa-tournament niya sa Bagsy, maglalaban-laban kami.
Hmm.
Ako lagi nananalo nun.
Hmm. Yun nga sabi niya eh. Tsaka ano ka raw, composed ka raw maglaro.
Mm.
Katulad nung pinatunayan mo nung finals ng S B A.
Oo.
Parang hindi ka tinatabla ng pressure.
Mm, <laughs> hindi.
<laughs> Sa tingin mo, kunyari, hindi ka naging bilyarista, hindi ka naging successful, ano ka ngayon?
Yun din lagi ko tinatanong, ano kaya ako kung di ako naging bilyarista?
Ano kaya ikaw? <laughs> So, hindi mo rin talaga alam.
Hindi ko rin alam.
Parang ang naisip ko lang, bibilyar ako para makaipon, magtayo negosyo.
Katuwaan lang. Hmm.
Yun lang. Kaya yung pinantayo ko ng negosyo, dahil din sa bilyar.
Hmm. Lahat na. Ano naman ang pinaka-challenging na pinagdaanan mo bilang billiard player?
two thousand siguro, nung nagsama kami ng misis ko ngayon.
Hmm.
Kailangan kong silang isoli muna sa kanila dahil hindi ako kumikita.
Hmm.
Hindi ako nagbibilyar noon, wala akong batak.
Hmm.
Sabi ko, kailangan ko na siguro maghanap ng trabaho. Merong isang matanda na nag-offer sa akin na tumawag lang sa akin, hindi ko kilala.
Hmm.
Hello, si Edgie ba to? Opo, Edgie po ito. Bakit po? Kapatid ko kasi naghahanap ng billiard player.
Hmm.
Professional player ka ba? Opo, professional naman po. Gusto mo bang makarating sa Amerika?
Oh.
Opo. O sige, ayusin mo yun. O sige po, padala niyo po ako. Ayusin ko mag mag-ano po ako ng visa. Pag-ayos ko ng U S visa, tumawag sila. Sabi niya, G, okay lang ba next year ka na magpunta kasi medyo nagka-problema yung tropa.
Naudlot.
<coughs> Naudlot. Sabi ko, kuya, okay lang po ba na ituloy niyo na ako ngayon kung ano po ang gastusin, bawas na lang po natin lahat sa kikitain ko.
Oh. Sa makukuha mo. Oh.
Yun, napapayag ko sila.
So, naibalik mo naman.
Hmm, <laughs> ibalik ko naman.
Naibalik mo. Tapos meron ka ring nauwi para sa sarili mo.
Oo, tapos yun na, yearly nagpupunta na ako doon, marami na ako naging kaibigan. Yung bang nasa L A ka, may tournament sa Texas, punta ka Texas, bigla may tournament sa Las Vegas, lilipad ka naman ng Las Vegas.
Saka po. Oh. Ah, bumabiyahe-biyahe ka.
Biyahe-biyahe, puro eroplano, nakapagod.
Pagod, pagod talaga. E, tingnan natin.
Sa una, masaya, pero pagtagal, mararamdaman mo. Kala nila masarap, nakakagala ka.
Oh. Pero hindi, may gastos din yun eh.
<laughs> Gastos din, gastos.
<laughs> Kasi sabi nga nila, kumikita ka ng dollar, ang gastos mo rin doon, dollar.
Dollar. Dollar din.
<laughs> So, ganun din.
He's slicing it. He's slicing it towards the corner. Wow! Gabuhok ang nipis.
Maraming salamat sa oras mo, Tito Edgie, at maraming salamat sa pag-entertain sa amin sa...
Mm, thank you, thank you, thank you rin. Salamat. Oo, salamat din sa pagpasyal dito sa Thank You Billiards. Yung mga billiard players ng buong Bulacan, o kaya yung mag-uumpisa pa lang, pwede kayong pumasyal dito sa Thank You Billiards sa likod lang ng Lolomboy, Bocaue, Bulacan.
Mapapanood nyo rin si Tito Edgie, minsan naglalaro siya rito.
Oo, madalas ako nagpa-practice dito.
<laughs> Okay, salamat, Tito Edgie.
Okay, thank you rin, thank you.
<laughs>